Alam mo, maraming nagsasabi na kapag senior ka na, pababa na ang kalagayan ng katawan. Pero ang totoo, maraming setenta anyos ang may palatandaang nagpapakita na mahaba pa ang buhay nila. Madalas ay nakakakita tayo ng mga nakatatanda na masigla, aktibo, at patuloy na naghahanap ng mga bagong karanasan at kaalaman, na nagpapakita ng kanilang katatagan at positibong pananaw sa buhay. Oo, kapatid, hindi lang sa lahi o swerte ang mahabang buhay. Makikita ito sa kilos mo, sa gawi mo, at sa itsura ng kalusugan mo araw-araw. Ang mga pagsasanay at tamang pagkain ay may malaking epekto sa ating buhay, kaya naman mahalagang maging mapanuri sa ating mga desisyon. Sa bawat hakbang na ginagawa natin, lalo na kung ito ay nagbibigay ng mas mabuting kalusugan, tayo ay tumutulong sa ating sarili na makamit ang mas mahaba at mas masayang buhay. Ang mga simpleng bagay tulad ng regular na ehersisyo at wastong nutrisyon ay nakapagdadala ng malaking pagbabago sa ating overall na kalagayan, kaya magsimula na tayong maging mas responsible sa ating sariling kalusugan. Sa video na ito, ibabahagi ko ang walong palatandaan na kapag inabot mo ang edad pitumpu, malaki ang posibilidad na mahaba pa ang tatahakin mong buhay, malakas, malinaw ang isipan, at may layunin. Section one, Lahi plus Gawi equals Longevity. Tama, may bahagi ng longevity ang minana natin mula sa ating mga ninuno at lahi. Pero ayon sa mga pag-aaral, ang lifestyle at mindset ay may mas malakas na epekto sa ating buhay at kalusugan. Kaya ang tanong, meron ka ba ng mga palatandaang ito na nagpapakita na ikaw ay nag-aalaga ng iyong sarili at may positibong pananaw sa buhay? Bago tayo magpatuloy, munting hiling lang kaibigan, paki-like at mag-subscribe ka na sa channel ko upang updated ka sa mga bagong uploads. Section two, Walong palatandaan ng mahabang buhay pagdating edad setenta. Una, may malinaw ka pa ring isipan. Hindi ka pa makakalimutin at alerto ka pa rin. Ayon sa research, ang mental sharpness ay strong predictor ng longevity. Ito ay nagpapakita na ang pagkakaroon ng isang matalas na isipan ay may malaking epekto sa haba ng ating buhay. Bukod dito, ang pag-practice ng mga mental exercises tulad ng puzzles, pagbabasa, at pag-aaral ng bagong kaalaman ay nakakatulong para mapanatili ang ating cognitive abilities. Ang pagkakaroon ng aktibong isipan ay hindi lamang mahalaga sa pisikal na kalusugan kundi pati na rin sa emotional na aspeto, dahil ito ay nagpapalakas ng ating kakayahang makayanan ang stress at mga hamon sa buhay.
Pangalawang senyales, nakakalakad ka pa ng wala o kaunting tulong. Ang mobility ay direktang konektado sa tibay ng puso at buto. Kapag kaya mong tumayo, maglakad, at umakyat ng hagdan, good sign ito ng inner strength. Sa bawat hakbang na iyong nalalakad, nagiging mas matatag ang mga kalamnan at buto, na nagpapakita ng iyong dedikasyon sa iyong kalusugan. Ang aktibong pamumuhay ay hindi lamang nakakatulong sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa mental na kalusugan, dahil ang bawat paggalaw ay naglalabas ng mga endorphins na nagpapabuti sa iyong mood. Dagdag pa rito, ang kakayahang makaalis at makipag-ugnayan sa ibang tao ay naghahatid ng pakiramdam ng kasiyahan at katuwang na nagiging mahalaga sa ating emosyonal na kagalingan. Salamat at narito ka pa rin. Mangyaring mag-comment ng isa kung positibo sa iyo ang mga ibinabahagi namin at zero kung may pag-aalinlangan ka. Tuloy na tayo. Pangatlong senyales, may balanse at kakayahang tumayo sa isang paa. Ayon sa siyensya, ang kakayahan mong tumayo sa isang paa nang hindi natitinag sa loob ng sampung segundo ay isang mahalagang palatandaan ng iyong inaasahang buhay. Ako ay may kilalang lola na pitumpu't apat na taon na. Araw-araw siyang naglalakad at nagzuzumba tuwing umaga. Kapag tinanong mo siya kung kaya ba niyang tumayo sa isang paa, agad niyang magagawa ito nang walang hirap. Ang pagkakaroon ng magandang balanse ay hindi lamang nakadepende sa pisikal na kondisyon, ito rin ay isang salamin ng kalusugan ng ating utak at nerbiyos. Kapag humihina ang iyong balanse, tumataas ang panganib ng pagkakahulog, pagdala sa ospital, at pagkakaroon ng komplikasyon. Subukan mong tumayo, hawakan ang bewang, at iangat ang isang paa. Kaya mo bang panatilihin ito sa loob ng sampung segundo nang hindi umaabot sa anumang suporta? Huwag mag-alala, maaari mong pagbutihin ito sa pamamagitan ng mga simpleng ehersisyo. Pang-apat, may malalim kang koneksyon sa iba. May pamilya, kaibigan, o komunidad kang nakakausap, na nagbibigay sa iyo ng suporta at kagalakan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon sa ibang tao ay hindi lamang nagdadala ng kasiyahan kundi tumutulong din sa iyo na malampasan ang mga pagsubok. Ayon sa Harvard study, social connection is the number one predictor of long life and happiness. Ang mga ugnayang ito ay nagbibigay ng matibay na pundasyon sa iyong emosyonal na kalusugan, at makakatulong sa iyo upang makahanap ng kaliwanagan at pag-asa sa mga panahon ng krisis. Sa katunayan, ang mga taong aktibong nakikilahok sa kanilang mga komunidad ay mas may posibilidad na makaramdam ng kasiyahan at pagiging kontento sa kanilang buhay. Panglima, may layunin ka pa rin sa buhay. Meron ka pa ring dahilan para bumangon araw-araw, pag-aalaga, pagtulong, at panalangin.
Ang mga seniors na may sense of purpose ay mas mababa ang risk ng Alzheimer's at depression. Sa katunayan, ang mga ito ay nagiging mas aktibo, mas masigla, at mas positibo sa kanilang pananaw sa buhay. Ang pagkakaroon ng layunin ay nagbibigay ng inspirasyon at nag-uudyok sa kanila na makipag-ugnayan sa kanilang komunidad. Kung sila ay nag-aalaga ng mga alagang hayop o nakikilahok sa mga lokal na proyekto, ang mga gawaing ito ay hindi lamang nagpapalakas ng kanilang pisikal na kalusugan kundi nagbibigay din ng kasiyahan at kagalakan. Ang pagdaragdag ng mga bagong karanasan at koneksyon ay isang mahalagang aspeto ng buhay na patuloy na nagbibigay ng halaga, at sa huli, ang mga may layunin ay nagiging mas masaya at mas kontento sa kanilang buhay. Panganam, hindi ka pa rin ganun kadaling magkasakit. Bihira kang magkatrangkaso, o mabilis kang gumaling. Malakas ang immune system mo, senyales ng balanse sa nutrisyon, tulog, at stress levels. Ang pagkakaroon ng maayos na sistema ng immune ay hindi lamang nakasalalay sa isang aspeto ng buhay, kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang pamumuhay. Kung ikaw ay may tamang pagkain na puno ng bitamina at mineral, at regular na nag-eehersisyo, mas nagpapalakas ito ng iyong katawan laban sa mga sakit. Bukod dito, ang wastong tulog at pamamahala sa stress ay may malaking bahagi sa pagpapabuti ng iyong kalusugan, dahil ang mga ito ay tumutulong sa iyong katawan na makabawi at lumaban sa mga impeksyon. Sa huli, ang holistic na pag-aalaga sa iyong sarili, kabilang ang emotional at social connections, ay nag-aambag din sa iyong malusog na immune system. Pampito, naaalagaan mo pa rin ang iyong sarili. Kaya mo pa rin maligo, magluto, o ayusin ang gamit mo ng mag-isa. Ang mga simpleng aktibidad na ito ay hindi lamang nagpapakita ng iyong kakayahan na mangalaga sa sarili, kundi pati na rin ang iyong katatagan sa kabila ng mga pagsubok na sinasalubong mo. Isipin mo na sa bawat pagligo at bawat pagkaing niluluto mo, nag-aalaga ka hindi lamang sa iyong pisikal na anyo kundi pati na rin sa iyong mental na kalusugan. Self-care is life care, at ito ay isang mahalagang aspeto ng ating buhay. Ibig sabihin, functional pa ang iyong utak at katawan, na nagpapatunay na kaya mong harapin ang mga hamon habang pinapahalagahan ang sarili. Bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang paalala na ikaw ay may kontrol at may kakayahan na ipagpatuloy ang buhay sa kabila ng lahat. Ang ibig sabihin, mahaba pa ang inyong buhay. Ang huli at pangwalo, marunong ka pa ring tumawa at magpasalamat. Ang pagkakaroon ng positibong pananaw sa buhay ay mahalaga, sapagkat ito ay nagdudulot ng kakayahang ngumiti at magpasalamat kahit sa gitna ng mga pagsubok at hamon.
Ang emotional resilience ay hindi lamang isang simpleng katangian, ito ay isang mahalagang kasanayan na nagreresulta sa mas mababang antas ng stress at nag-aambag sa mas mahabang buhay. Sa bawat ngiti at pasasalamat, isinasabuhay natin ang ating kakayahan na harapin ang mga pagsubok ng may pag-asa. Ang ganitong pananaw ay nagsisilbing gabay na mapagtagumpayan ng mga hamon, at nagbibigay daan sa mas masayang daloy ng ating araw-araw na buhay. Sa huli, ang pagkakaroon ng positibong pag-iisip ay nagiging susi upang maging resilient sa anumang sitwasyon. Kapatid, kung meron ka man sa mga palatandaang ito, o kahit ilan lang, malaki ang tsansang mahaba pa ang lalakbayin mong buhay. Sa bawat araw na lumilipas, may mga bagong pagkakataon at pagsubok na dumarating, kaya't mahalaga na maging handa at mapagmatsyag. Ang mga karanasang ito, kahit gaano katindi o kaliit, ay nag-aambag sa iyong pag-unlad bilang tao. At kung sa tingin mo ay wala ka dito, may panahon ka pang magsimula. Ang iyong mga pangarap ay hindi kailanman mahuhuli, at may pagkakataon ka pang muling ituwid ang iyong landas. Sa bawat hakbang na gagawin mo, yakapin ang mga oportunidad at huwag matakot sa hamon na dala ng bagong simula. Maging positibo ang pananaw upang masiglang harapin ang mga darating na hamon sa buhay. Ang sikreto sa mahabang buhay ay hindi lang paghinga, ito ay pamumuhay na may layunin, koneksyon, at malasakit sa sarili. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin sa buhay ay nagbibigay ng direksyon at inspirasyon, na nagtutulak sa atin na patuloy na magsikap sa kabila ng mga hamon. Dagdag pa rito, ang mga koneksyon sa pamilya, kaibigan, at komunidad ay nagbibigay ng suporta at saya na kailangan natin upang mapanatili ang ating kaligayahan at kalusugan. Sa huli, ang malasakit sa sarili ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa emosyonal at mental na kalagayan, na nagpapahiwatig sa atin na alagaan ang ating sarili ng higit pa, bilang paghahanda para sa mga darating na taon. Kung gusto mong tumanda ng malusog at maligaya, mag-subscribe sa Gintong Kalusugan, dahil bawat video namin ay para sa iyo. Huwag kalimutang i-like, i-comment kung ilan sa walo ang meron ka, at i-share sa kapamilya mong edad pitumpu na at gusto mong humaba pa ang buhay.